Siyam na bagay na ginagawa ni Mister na masasabi nating maswerte si Misis sa kanya. Number one, may pagkukusang tumulong sa gawaing bahay. Number two, binibigyan niya ng oras ang asawa at anak niya kahit busy siya. Number three, inuuna niya ang pamilya bago ang barkada at makipag-inuman. Number four, hindi maluho at iniisip ang para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Number five, mahaba ang pasensya at maunawaing asawa. Number six, masipag sa trabaho para sa future ng anak niya. Number seven, hindi nagtatago ng cellphone kasi marunong makontento. Number eight, nakikipaglaro sa anak bago ang cellphone kasi priority niya yung pamilya niya. At ang number nine, marunong makiramdam sa asawa kasi mayroon siyang malasakit. Alam mo, napakasarap sa pakiramdam ng mga misis kapag nakikita nila at ramdam nila na meron silang kaagapay sa pagtataguyod ng kanilang pamilya. Wala pa akong asawa pero may mga kilala akong magulang at may magulang ako na hinahanap ang magkaroon ng ganitong mister. Hindi ganito kaperpekto yung tatay ko pero syempre nagpapasalamat pa rin ako kasi napalaki kami na maayos ng mga kapatid ko. Minsan kasi ngayon, sa panahon natin, kapag ang lalaki dapat nagtatrabaho lang daw at ang gawaing bahay ay para sa misis lang. Kapag lalaki ka, dapat may oras pa rin sa barkada hanggang sa nakalimutan mo na ang tunay na halaga ng isang buong pamilya. Mali iyon. Hindi mo alam, unti-unti nang lumalayo ang loob ng mga anak mo sa iyo kung puro ka barkada at wala kang time sa pamilya mo. Wala nang masasarap pa mga boss kapag nakikita mong ginagampanan ni mister ang responsibilidad niya bilang tatay at higit sa lahat, syempre wala nang masasarap pa kung hindi niya rin nakakalimutan kung paano maging mabuting asawa. Ganito ba yung mister mo? Mention mo nga siya rito kung proud ka sa asawa mo. Tandaan mo yan. God bless. Huwag na huwag mong hahayaang sumuko ang babae at mawala sa buhay mo.
Tandaan mo boss, kapag ang babae palagi kang iniintindi, ayaw niyang masira ang relasyon ninyo. Kapag ang babae ay nagalit pero hindi umiimik, hinahayaan ka niyang ikaw mismo ang makaalam ng maling nagawa mo. Kapag palaging nagpapalambing at nagpapasuyo sa'yo, gusto niyang iparamdam mo sa kanyang mahalaga siya sa buhay mo. Kapag ang babae palaging nagseselos at nangungulit, dapat alam mong ayaw kang mawala at mapunta sa iba ang atensyon mo. Kaya sa lahat ng sinabi ko boss, inignore mo at binaliwala mo, hinayaan mo lang ang babaeng ginagawa lahat para lang mahalin ka. Darating ang araw na magigising iyan sa katotohanan at hindi mo na mararamdaman kasi kusa na yang susuko at lalayo sa'yo. Kaya ingatan mo yung babaeng nasa buhay mo, ha? Tandaan mo yan. God bless. Katulad rin ba kita? Yung tipong dumating na rin sa point na kung saan sinabi ko sa sarili ko na ayoko na, suko na ako. Pero parang pinaglalaroan lang ako ng tadhana. Kasi sa kabila ng sinabi kong ayoko na, suko na ako, dumating din yung araw na sinabi ko ulit sa sarili ko na baka pwede pa, na kaya ko pa, at laban lang. Hirap, no? Kumusta mga boss? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan itong video na ito. Basta ang alam ko lang, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Nakita nyo naman sa likod ko, di ba? one hundred K na tayo. one hundred thousand na boss. Boss, kasi hindi kayo followers o fans lang, kundi kayo yung mga boss ko dahil umabot tayo sa ganito, kundi dahil sa inyo. Alam nyo kasi minsan napapagod na ako, napupuyat, wala nang maisip, halos di ko na mapagsabay lahat-lahat, pero dahil sa inyo, mga comment ninyo, mga message ninyo, nababasa ko lahat iyon. At pasensya na kayo kung Hindi ako nakaka-reply minsan kasi sa mga hindi nakakaalam, teacher po ako. Marami po akong ginagawa at hindi nauubusan ng trabaho. Pero minsan nagbabasa naman ako at, at minsan pinupusuan ko yung mga comment ninyo at sobrang nakakatuwa kasi maraming sumusuporta at naniniwala at nakakatulong yung mga video natin sa inyo. May mga pusong gumagaling, may mga namumulat yung isipan, at dahil sa inyo, patuloy ko pa rin pinagsisikapan. Kaya maraming maraming salamat mga boss. Hindi sumagi sa isip ko na aabot tayo sa ganito. Kasi hindi ko naman talaga naisip na dito ako magiging active kasi sa totoo lang, sa YouTube talaga gustong gusto ko magkaroon ng one hundred thousand subscribers. Kaya sa mga nanonood dyan, baka naman subscribe nyo tong YouTube channel ko. Kasi hindi ko inaakala sa Facebook pala tayo lalawak. Kaya yun lang. Siguro kapag nag two hundred thousand na tayo, ikukwento ko naman sa inyo kung paano tayo nagsimula at unti-unting lumaki. Yun lang at ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat ulit. Self-love palagi. Tandaan niyan. God bless.